Hello, good afternoon.
Afternoon. Dito ka madam.
Sige po, dito ka mami. Anong, anong masakit sa atin?
Ito.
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 Ang problema naman, nakamaong kayo.
Hindi.
Hindi, may, may
May short ako.
Ayun.
short.
seventy-eight.
seventy-eight. O, kita nyo, napakabata nyo pa. <laughs> seventy-eight, di ba? O, kita nyo, napaka biyaya talaga yung ma- sana all makaabot sa ganyan na yung mind eh, hindi pa nagiging isip bata,
Hindi pa, oo.
Ah, ba, abot pa yan.
hindi pa nag may Alzheimer na.
Maayos pa.
Yung iba kasi, di ba?
Mm. Oo, mayroon.
sixty pa lang eh.
Hindi na umabot.
Sino ka? Ano?
<laughs> Pag kinintuhan mo ngayon, oh, paulit-ulit, hindi natanda.
Oh, yan, di ba? Meron talagang gano'n. Ang dami.
Mm, meron.
Pero kayo, kita nyo, mag eighty na kayo, seventy-eight. Halos consider na to eighty. Pero kita mo, strong pa si mami. Ngayon, yan ang may problema.
Ay, stroke na ito. Oo. Pag naglalakad ako, masakit.
Sige, mami.
Text pa lang kita.
Ihaya kayo.
Kunin na yung baso eh.
Hindi kayo nagpa-x-ray, hindi pa kayo natumba?
Hindi naman.
Hindi kayo natumba, ha?
Hindi.
Sige, higa kayo. Wala kayong mga iba pang mga opera-opera dyan, ha?
Wala, wala.
Okay, sige.
Nag-umpisa lang ito nung pandemic kasi
Dagdagan mo yung unan niya, Roy. Mukhang hindi komportable si mami.
oo, gusto ko mataas.
Yan. Eh, nakikita ko naman yan sa tao.
Yan.
Mag Yan, relax ko ng katawan nyo, ha. Hahanapin ko lang muna yung masakit. Tsaka natin i-address. Pag ginanito ko, yan.
Ah, masakit din.
Masakit.
Mm.
Pag ganito,
Hindi.
ito, itong part na to, yan ang masakit.
Mm, yan, yan. Pag tinusok.
Okay, Roy, pay ang marker. Para may babalikan tayo. Pag nawala itong masakit na to, ibig sabihin, good na yan.
Mm.
Yan.
Sakit.
Oh, Roy. Ulit.
Masakit.
Sakto.
Mm.
Dito.
Hindi. Mm.
Dito.
Konti lang.
Maliit. Ulit.
Masakit.
Yan, oh, dito.
Wala.
Dito.
Konti lang.
Yan, konti lang. Okay. Dito sa kabila.
Medyo.
Medyo. O yan. Pahinga, Roy. Ulit. Yan.
Medyo masakit.
Medyo one, two, three, four, five. Dito sa yan. Okay naman.
Kaunti lang.
Konti lang. Ayan, ayan, ayan.
Mm.
Pero ang masakit sa inyo hanggang pa ganito.
Oo, hanggang dito. Oo, masakit yan. Tsaka yung sa binti.
Pero yung sa balakangan, konti lang.
Kaunti lang dito. Ito lang dito. Oo.
Sa hips.
Mm.
Sa tadyang.
Mm.
Okay.
Pag ginaganyan ko yan, nagtutunugan. Pag tinutupi ko, mm,
Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit? Siyempre, meron na tayong mga tinatawag na mga bone spar. eighty, ano na kayo eh, seventy-eight na kayo. O, mag-expect na tayo na medyo kinakapitan na tayo ng R I, R I T is, R I R I T is na tayo.
pa, parang, para bang natatastas na tahi ang tunog. Tug, tug. Ganon ng ganon yung,
O yan, pangkaraniwan na yun.
oo.
Okay, normal lang yan. Okay, kaya naman natin i-handle yan kahit gaano ang edad nyo. Basta, ma-assess ko lang kayo na maayos. Tanungan portion muna. Okay, relax lang, mami. Lambutan nyo lang. Huwag mong titigasan.
Relax.
Lambutan mo lang. Mami, huwag mo lambutan. Ay, huwag mong tigasan. Ang tigas eh. Lambutan mo lang.
Mm.
Eh, lambutan mo lang.
Wag wag mo ano na yung paa mo.
Ayan.
Wala, hindi nga ako nag-ano na eh.
Yan. Yun, yun, yun. Kailangan laglag. Ay, nakaangat oh. Makikita mo. Laglag mo lang. Laglag. Yun, isa pa. Yan, yan. Okay, isa pa. Malalaman kasi nakatingkayad oh. Tignan mo oh.
Hmm, nakatikal.
Nakatigas eh. Kasi, malala, mangyayari niyan, dito lang mahatak. Yan. Kailangan ladlad lang. Yun. Kailangan ladlad lang para hindi mapunta yung dito lang. Kailangan dun sa singit. Okay, lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Isa pa. Isa pa, lambutan mo lang. Malalaman ko kasi pag makatigas eh. Yan. Isa na. Sige na, huwag mo lalabanan. Kunti pa. Yun. Mm. Mas malambot, mas maganda, no? Mas ma-adjust siya na maayos. Okay na eh. Pahingin pa ako. Pahingin pang ano. Kaya na ng pau to eh. Yung nararamdaman ni Mami, minsan sa'yo. Ay, minsan. Talagang sign of aging, talagang tatamaan ka ng ano, mga ganto-ganto. Siyempre, pag umiidad tayo, yung may tinatawag tayong degenerative change. Nakakaramdam tayo ng mga pang panakhanakang kirot.
Maganda yung pao.
Maganda talaga to.
Yan na lang bibilhin ko pag ano.
Yan, hindi pa nabura. Ito yung pinakamasakit na nandito eh. Pag maglalakad kayo, haplusan nyo muna ng pau yung paa nyo.
Mm.
Maniwala kayo. Ang laking bagay. Kunyari, pupunta kayo sa mga amiga nyo or sa mga anak nyo. Bibisita kayo sa ibang bahay. Yan, haplusan nyo ng pau.
Laking bagay yan. Kasi yan, wala kayong dapat ikatakot, hindi iniinom. Doon kayo matakot sa iniinom kasi may side effect yun. Ito walang side effect. Maliban na lang kung kayo ay allergic.
Wala, wala akong allergy.
Kung hindi kayo allergic, edi diretso lang ang ligaya. Pag allergic kasi magkagalising kayo eh. Kumbaga mangangati kayo. Pero kung di kayo nangangaramdam ng pangangati pag nagpahid kayo ng mga ganito, yung iba namumula eh. Sa inyo naman, wala naman, oh, lalo pang pumuputi. Hmm.
O tumitigas na eh.
Na. Ito, ito, baka meron pa.
Konti lang.
Konti na lang. Kayang-kaya na.
Mhm.
Yan.
Wala.
Ito.
Wala na.
Wala na? Eh, di wala na. Maganda kung wala na. Sabi ko sa inyo eh, haplos lang ng pau yan eh. Tanggal yan eh. Sa kabila, ganun din.
Mm. Kaunti lang dito ang sakit kaysa dito. Ito talaga grabe.
O di, ano lang, medya-medya lang to. Pitikin lang natin ng konti. Kailangan naman natin maggalaw. Ma-check yung mga ano eh. Yung oil. Sa tulong ng pao, walang aw sa pao. Kaya yung mga umiidad, pangkaraniwan na yan, sasakit-sakit yung mga joint natin. Aabot tayo kunyari ng mga bagay-bagay sa likod o yung susi, kinuha natin. Minsan may pain-pain na yan sa atin pag umiidad tayo. Pero siyempre, pagka may pain at isang linggo na hindi pa mawala, ipaano nyo kagad kasi agresibo yung ano niyan. Agresibo yung pagkasira niyan, lalo kung may edad na tayo. Kaya hanggat maaari, naramdam na kayo ng pain, ayaw mawala, isang linggo na, pa-adjust nyo para sigurado. Para mas umiidad tayo nang walang masakit sa atin. Mas maganda yung maaluan ng pakiramdam natin. Diba, mami? Hihiga tayo ng nakakatulog na maayos, hindi yung aray, sakit yan dito ko.
Eh, hindi nga ako makaalis ng bahay eh. Kasi hanggang kanto lang, hirap na ako maglakad.
Subukan nyo ngayon, bumili kayo ng pao.
Ayan, pagdaan ko kapag
Tignan nyo mamaya, tignan nyo, mas ganado na kayo maglakad.
Tama ako sa thank you rin.
Hmm, okay dyan. Sa lahat ng mga ano, nationwide na yan eh. Lahat ng mga lalaking ano, kahit nga hindi malalaking tindahan eh, magtanong lang kayo, pao. Pao.
Eh, may tininda naman yata kayo eh.
Wala na kami ngayon. Ang bilis maubos niyan.
Hmm?
Bilis maubos yan.
Kasi merong ganyan eh, peke eh.
Eh, kami, ano yan sa amin eh. Kumbaga, direct kami sa factory.
Yung iba kasi peke eh.
Kumbaga, sponsor namin yan. Hindi pwedeng, pwedeng bigyan ng peke niya.
Mainit ano lang, 'di ba yung iba oh, 'di ba?
Yung iba hindi umiinit.
Alam kaya sabi ko nga kay nanay 'pag bumili ka niyan mainit yan mararamdaman mo yung ano.
Oo, umiinit yan. Pagka hindi umiinit, ay natubig kayo.
Ayun nga, eh, yung nabili ko nga hindi mainit, eh.
Ayan oh. Sa dami namin yan, oh, tignan mo.
Ay, oo, dami.
Uma humawak ka nga lang, eh, pati pata mata mo maaanohan, eh.
Ubus na yan. Kailangan yan talaga yan, maramdaman nyo umiinit. Pero pag yan na, nabili nyo, parang tubig, wala.
Na ah.
Wala na.
Lambutan nyo lang, mami. Sige, lambutan nyo lang.
Danda ano lang Nay, ano lang.
Sige, huwag kayong matakot. Lambutan nyo lang. Lambutan nyo.
Lambot lang Nay, yung kalmang ano lang, yung ano ka lang, na kunwari ilalapag mo lang yung paa yung paa mo hita mo, upo ka.
Sige, laglag nyo. Yan, sige pa. Sige na. Sige, lapag nyo pa. Yan pa. Sige pa. Hindi yan masakit.
Sige Nay.
Sige, lambutan nyo lang. Sige pa.
Sige Nay.
Yan, sige pa. Hmm.
Ah, kasi hindi ko yung may ano, matigas.
Dati yun.
Mm.
Hmm. Tagilid kayo. Pati yung balakang nyo, tira, ano na rin natin.
Tagilid.
Bigyan na rin natin.
Ito, ito.
Yan. seventy-eight. Oh, di, batang-bata, di ba? Panis tayo. Sana makaabot tayo lahat ng ganitong edad. Nang kaya pa.
Abot tayo na.
Hmm.
Yan ang sakit niya, eh, yan. Yan ang iniinda niya, eh.
Pag naglalakad ako tumutukod dyan, kaya kumikindang-kindang ako.
Kaya nga eh. Tandaan nyo pag gagamit kayo ng pawa, alugin nyo muna. Parang gamot ng bata yan eh. Shake before open. Para yung sikap mo extract.
Nakikita ko yung ano niyo sa Facebook, kaso sabi ko bakit walang address?
Mami, sa tingin mo ba pag binigay namin yung address, hindi kayo magrambulan dyan?
<laughs> Kaya pala eh.
Ha? Sa tingin nyo lang.
<laughs> Pipilahan ka dito.
Yun nga eh. Ayoko mapahiya kayo sa akin, ayoko mapahiya ako sa inyo. Kumbaga, tulad niyan, hindi natin kayang ubusin sa maghapon.
Kaya pala.
Sabihin na natin may trenta pa dyan. Eh, anong oras na? Matutulog kayo dyan. Eh, paano kung galing pa kayong Davao? Di ba ang lalayo?
Ayun. Mm.
Hmm, eh Kanina sa Pasig, yung isa pati ano,
Tanungin nyo sila kung saan sila galing. Hmm.
Taguig, Taguig.
Pateros.
Kami Novaliches lang.
'Pag ano
Yung iba galing probinsya, Candelaria, galing ng Davao, galing ng Zamboanga.
Mm, mm.
Mapapagalitan nyo kapag di ko kayo mahilot. Kailangan yung mabubuk ko lang yung maghapon kaya ko. Tagilid kabila, mami.
Mm.
Saan kayo galing?
Tagilid, Novaliches lang.
Ha?
O, bu- buti kayo malapit-lapit lang.
Novaliches lang. Oo.
Novaliches lang.
Pero siyempre kung ang haba ng pila dyan, nagantay kayo tapos inabot kayo gabi, hindi ko pa kayo nahilot.
Ang gabi. Hindi ka makakauwi. Kung sa malayo.
Mapapagalitan nyo ako. Sabihin nyo, pinapunta nyo ako rito.
Diba?
Tagilid lang, Nay.
Kaya schedule talaga.
Tagilid lang. Tagilid lang, Nay.
Yan, Roy, dito ka naman. Para kayang-kaya ko yung, yung na-schedule ko sa maghapon, kaya kong ubusin.
Oo.
Para lahat tayo happy-happy.
Walang, baka walang magalit. Para walang magalit.
Yes! Oh, alam nyo na kung bakit hindi ko agad binibigay yung exact location.
Eh nakita ko sa, may sumagot doon na tinatanong, anong address? Tinatanong.
Mag-chat.
Ang ilang sabi niya, binigay yung nandun yung telephone number.
Yan, para tawagan. Para kayo lang nakakaalam kasi nakabook na kayo.
Tawagan.
Kasi kung i-broadcast ko,
Wala na.
Nakalagay lang doon, malapit sa S M.
sugod kayo lahat na sugod. Sugod kayo lahat na sugod.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Mga basketball player na sikat.
Pilayan.
Ayan, relax lang mami yan. Para yung balakang nyo. Kahit seventy-eight na kayo, pwede kayong i-traction. Para healthy yung likod nyo. Okay, lambutan mo lang mami. Sige, lagay lang sa dibdib yung kamay.
Kamay po sa dibdib.
Kalma ka lang, Nay, ah.
Ayan. Inhale. Exhale. Mm, thank you. Diyan lang kayo.
Kunin ko siya.
Pansamantala lang. Yan. Tignan nyo ngayon yung tuhod nyo, ang pakiramdam niyan. Parang ang gaang-gaang. Okay, upo kayo. Hmm, sige nga. Tignan nyo, lakad kayo.
Lakad.
Hmm, sige.
Hindi mo naman agad-agad makukuha yan, Nay.
Ito.
Pwede pa naman tayo bumalik.
Pwede pa bumalik?
Oo, hindi. Ngayon, siyempre, talaga nakatungkod kayo. May mabigat kayo.
Mm.
Pero pakiramdaman nyo ngayon kung mas masakit ba siya or mas umalwan ba. O, kita nyo, kahit wala kayong tungkod.
Pakiramdam mo na hanggang dito pa.
Bawas-bawasan naman.
Ha?
Bawas-bawasan.
Okay.
Mm.
Hmm, ba? Mas maganda na upo kayo, mami. Alam nyo, mas maganda pa rin talaga sa edad nyo, kahit papaano may gabay na kayo.
Exercise.
Hindi, gabay. Ito, palitan nyo to.
Ano?
Kasi mat- matumba kayo rito eh.
Yung apat ang ano?
Yun. Para kahit papaano pag napagod kayo. Kasi ito may...
May pan... Bebere, birik pa yan.
O ito.
Ay, yung ibig sabihin dala, yung...
Yung apat ang gulong.
Yun. Yung apat yung ano.
May bakal. Apat.
O, para kasi siyempre, pangkaraniwan na sa ating umiidad, minsan may biglang hilo.
Mm.
Yan. Yan.
Meron nga sa Mercury, seven hundred.
Eh, kaya-kaya nyo naman eh. Kay Donya eh. <laughs> O, muna kayo, in-late nyo naman ng massage.
Pinay pantalon.
Doon na tayo magpantalon sa labas.